At eto na nga mga kachokopam, pasana all na nga lang tayo dito sa mama dog ng mother ko.
Pap Yes.
Po, hindi po ito anak ni Rises, kundi ito po ay puppies ng mama dog ng mother ko na alaga nila.
Bale,
Ito po ay apo ni Almond dito sa kabilang bahay.
Mapap
Pasana all na nga lang tayo dahil naka 5 puppies nga siya at ang bilis-bilis nga ng panganganak niya at hindi man lang siya nahirapan.
ang
Pangalan nga po pala ng mama dog na ito ay si Tiny at anak po siya ni Daddy Almond.
nagis
Start siya ang manganak ng 7:30 ng umaga at natapos nga siya ng mag-aalas 10 na.
ma
Aga pa lang nga daw ay napansin na nga ni mother na panay na ang ihi ni Tiny at panay na rin ang pupo ng malambot.
Pero hindi
Hindi naman nila inisip na manganganak na agad ito at siguro nga daw ay magtatagal pa ang paglilabor. Kaya naman naghanda pa ng labahin si mother at bumili pa nga ng gulayin.
pero
Pagbalik nga niya ay may isang puppy na nga na nakalabas. Pa nga silang handang ilaw na dilaw kaya nanghiram pa nga sa amin.
labas kala
Wala talaga nila ay sa tanghali pa itong manganganak dahil bago pa nga lang nagle-labor.
at
Ito nga po pala ang unang anak ni Tiny, ito pong color white, napakaganda po, babae po siya. Nang maipanganak nga itong unang puppy ni Tiny ay iyon, binantayan na nga ng binantayan ni mother si Tiny.
siya I
Daw kasi manganak na naman ito nang wala siya sa tabi. So naman, ayaw naman yatang manganak ni Tiny na nakabantay sa kanya si mother.
I
Dahil ang tagal nga ay hindi pa nga inilalabas yung pangalawang puppy.
der ay
Yun nga, nung makalis nga si mother sa kanyang tabi ay inianak naman itong pangalawa at itong naman po ay lalaki. Sabi nga ni mother, ay naku, ayaw ngang manganak ni Tiny nang siya ay nasa tabi.
I
Nahihiya pa nga daw yata sa kanya ay samantalang siya naman ang nag-aalaga dito.
To
Eto nga, panay na naman ang himas ni mother dito sa tiyan ni Tiny at katulong nga po pala niyan sa pagpapaanak ang kapatid kong lalaki.
I
Hilot-hilutin daw muna niya ang tiyan nitong si Tiny at tapos aalis na ulit siya.
pa
Para daw manganak na ulit ito agad. Sabi ko naman ay ilagay ang ibang puppy dito para makapag-milk sila.
sad
Nakakatulong kasi ito sa paghilab ng tiyan ng mama dog.
mag
Makalis nga si mother dito ay ayan nga, nakita nga naming nakalawit na naman itong isang puppy.
ay
Nako, inaantay nga lang umalis sa kanyang tabi si mother para ilabas ang kanyang mga puppies.
at
Ito nga po ang pangatlong anak ni Tiny, yung color white na may light brown ang kulay.
ay ter
Babae po ulit siya. Nga noon ay ayan nga si mother nandito na naman sa tabi ni Tiny at hinihilot-hilot nga ang tiyan niyan.
pag
Katapos ngang mahilot niya ang tiyan ay iyon nga, umalis na nga ulit itong si mother.
der
Nandito naman kami ng kapatid ko para tingnan itong si Tiny at nang makita nga namin ay nakalawit na naman itong isang puppy.
siyempre
Pero lumapit na naman ito si mother para tulungan nga.
medyo
Nagtagal pa nga kasi nga yung inunan ay hindi pa nga iniiiri ni Tiny.
kaya
Ayan, for the linis muna yung ilong ng puppy para matanggal nga yung tubig habang nandidiyan pa siya. Eto nga po pala ang pang-apat na anak ni Tiny, yung kulay brown at lalaki po ulit siya.
siya
Apat na nga po itong naging anak ni Tiny pero medyo malaki pa po yung tiyan niya at sabi nga meron pa itong isa.
Kalipas
Lipas nga ang ilang minuto ay ayan nga lumabas na naman itong panghuling anak ni Tiny at grabe nga ang bilis nga niyang manganak.
Ilabas
Labas nga niya yung huling puppy niya nang wala uli sa kanyang tabi si mother. Pag gano'n namang lumalabas na yung puppy ay dali-dali namang napunta dyan si mother para tulungan nga yung kapatid ko.
Der
Ito nga yung huling puppy ni Tiny, color brown at babae po siya.
O Gra
Grabe, ang galing talagang manganak nitong si Tiny dahil 5 puppies nga ito pero bawat puppies ay hindi nga siya umiiyak. Naalala ko tuloy si KitKat nung nanganganak dahil bawat puppies na iniaanak niya ay talagang sumisigaw siya.
Da
Dahil nalalapit na rin ang pag-anak nitong si Rises ay sana nga ay ganito rin ang panganganak tulad ng kay Tiny. Ito na nga po si Tiny, tapos na ngang manganak at ayan, higang-higa na nga siya at nagmi-milk time na ang kanyang 5 puppy.
Ni
Naku, lolo na uli itong si Daddy Almond at ito nga po yung kanyang 5 na cute na cute na apo.
Peace. Yes.
Hanggang dito na lang po at update ko na lang po ulit kayo sa isang araw.